Quý khách vui lòng liên hệ nhân viên tư vấn bán hàng để biết thêm thông tin chi tiết chương trình.
Lakad-lakad tayo dito. And Red Doors.
Cảm ơn quý khách hàng.
Wow. So, you're also roaming around. Guys, dito tayo sa loob. Oh, we're here at the main road of Saigon. And ikot po natin. Look at uh, yan yung Pullman Hotels. And hanggang doon.
Yeah, nice. So guys, ito nga po siya. Madami siyang mga motor. Yan. Dito na tayo sa main street ng Saigon. And look at that. Sobrang dami. Nakakatuwa dito. Sobrang daming motor. Yung motor is the mode of transportation here. Yan. Kahit saan. Yan! Ang dami nila. Nakakatuwa lang. So, medyo maayos naman yung mga tao. Hindi lang medyo, maayos naman sila. Uh, communication lang siguro. Uh, mahirap magkaintindihan, pero they are good. Kaya lakad-lakad lang tayo dito. Explore lang natin yung buong city. Kahit saan ka magpunta dito. Yan. May Grab. Tsaka ang daming kainan. Kahit saan nagkalat yung mga kainan. At di nawawala yung mga fresh juice. Yan, like vegetarian restaurant and coffee. And and doon yung hospital. Yan, Rang Palace. Alam mo ba yung nakakatuwa na na-observe ko since kahapon pa? Karamihan ng mga uh, security guard dito is medyo mga may edad na. Parang binibigyan nila ng chance na mag-work yung may edad na. Katuwa lang. Yan. And dito po yung napakalaking hotel. Dito po siya. Which is the Pullman. Ayan. Nice. Ayan. Meron silang Dragon House, seafood. Nakakatuwa.
So, dito yung mga bus. Yan. Meron silang bus na galing ng uh, airport. Tapos, yan. Kaya kung magagaling sa airport, tapos dun sa uh, tinutuluyan ko, seven minutes lang po siya nalakad. Which is nasa seven hundred uh, meters lang. Ang lapit lang. Is I'm buying for the fresh squeeze orange, cold fresh squeeze orange, and it's cost uh, twenty thousand. So it's nice, guys. So it looks yummy and uh, delicious and refreshing. So everywhere here we have that one. You can buy it anywhere in the streets, so they can squeeze fresh, fresh juice. Guys, this is the freshly squeezed orange. Uh, not orange, like the pumpkin. So yummy. Mm. Ah, refreshing. Fresh. So guys, let's try this uh, noodle soup with um, on this one. We have everything, and also this one, the, the vegetable, and you have chili paste. Mm. So let's try this, and it's just here downstairs at my uh, apartment. So that's it. We have um, mixed seafood from Shell. They have some pork, uh, chicken, and tokwa, and the blood. It's yummy actually. Sorry to check in. This is the room of my Airbnb. This is the toilet. It's nice and it's big. Yes, and I think there's overlooking here. Yes, there's a door. Oh wow. <clears throat> I have my own balcony. Yes. And here, yes.
Guys, since uh, past four na, ah, ang dami na. Tapos mga naka-ready na yung mga kainan, yung mga stall dito sa streets. And yan, ang dami po. Yeah, yung building na yun, hindi naman yun yung pupuntahan natin, pero yun yung makikita natin. So, let's go. Tara, let's. So, hi guys. Nandito tayo ngayon sa tulay. Nandito sa Ho Chi Minh. Ewan ko kung anong lugar to. Hindi ko ma-imagine yung mga motorcycle na grabe. Parang hindi ako makapag-drive dito. Parang, ewan lang. Sa sobrang ano, kung ikaw may sasakyan dito, mas maigi na na magmotor ka kaysa mag sariling sasakyan. Yan. Can you imagine that? Ayan, na puro mga ano? Puro mga motorcycle. Yan. Tapos yun. Tapos itong tulay na to, yan. May nagtitinda ng sugar cane. Oh, ba parang may napanood na akong movie dito na Vietnamese Vietnam movie. Tapos yan. Yan yung river. And from there, ito po yun siya. Ayan. Ayan. So ito po siya guys. Yan, may bumibili po. Bumababa dito para bibili ng tubo. And yan. Tapos ito po yung traffic dito. Siguro one in a hundred lang yung car. So sa isang sasakyan, meron sigurong isang daang ano, isang daang motor. At grabe po. Walang wala namang na-aksidente na nakikita ko. Pero grabe, wala pa akong nakita ang aksidente kahit sobrang dikit-dikit ng mga motor. Ang kainaman naman po ay they are wearing helmet. So yun ang kagandahan. So sana po sa mga nagda-drive ng motor, ingat kayo at saka dapat naka-helmet po tayo palagi. So dito na tayo naglakad-lakad sa baba.
Uh, dito sa kanilang river. Dito ang area na to ang may magandang tingnan. Ayan. Yan po. Tongkong T V. So, kaya naman po medyo malinis yung tubig kasi meron po siyang pangharang, oh. Yan. Pati sa kabila. Tapos, yan po, may mga na-exercise doon. Ayan. Ayan. Meron po. Kaya ang ganda ng lugar. Ayan. Tapos ang ganda tingnan dito. Uh, uh, dito naman sa area na to, ang daming mga nag-exercise. Tsaka, yan, mga naglalakad-lakad dito. Pero may malaking city gym doon, oh, sa baba. Yan. Sobrang laki. Two floors. And yan. Dito po, saka, ayan. Dito na tayo sa malapit. Tapos, yan po yung lugar na yan.
Khi này anh nhắn tin đây, anh nhắn tin cho Quân đó.
Ayan. Kato, mga ano sila, health conscious. So, doon po sa may corner, yan, may bar po doon sa taas. Yan, nice! Tapos, dito naman tayo sa loob-looban. Mga uh, kainan naman po. Yan, nice! So, meron akong kasabay na ibang lahi. Papunta kami ng night market. Lakad-lakad lang, guys. Ang bilis nila maglakad. Sabi ko, go ahead. Ah. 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 Grabe, ang bilis nila maglakad, guys.
Ayan. Lapit na siya. Yung may ilaw. Yung night market. Malapit tayo sa night market. May mga sumasalubong. Pero naka-green. Look at that. It's hard, you know. Para siyang ano. Yan. Nice. Tapos ito para siyang sa Tokyo, yung busiest area. Look at that. At ang nice po nung building kanina na may ilaw na. Ayan. Wow. <laughs> Tignan mo naman yan. Kasalubong. Paano mo maka-imagine yan? O, di ba challenge? Super challenge. Mm. So, ayan po. Meron po silang mga naka-uniform. Hindi ko lang alam kung saan po gagamitin. Ayan. Nice. Tapos, meron po silang ganyan. So guys, welcome to Ben Thanh, their night market. Ben Thanh Market. Ayan, explore natin. So dito po siya may mga, yan, pwede kang makabili ng souvenirs. Meron silang mga uh, ref magnet. And how much is the ref magnet?
Uh, eighty thousand đồng for one.
eighty thousand. So it's eighty thousand uh, Vietnam dong. So Medyo expensive. It's eighty thousand. So, marami ka pang pagpipilian dito. Yan, sa looban. Pwede. Uh, actually, expensive siya, guys. Dito. So, marami kang pagpipilian. So, tingin-tingin lang kung meron kang ano, yung kaya ng budget. Ayan. Sa mga loob-looban, for sure is uh, uh, cheaper. Ayan po, mga nice, oh. Nice souvenirs. Tingnan nga natin kung magkano. So, let us check on how much. So this is a good souvenir. It's uh, one hundred, one hundred fifty dong. Nice. So, balik na lang ulit tayo. Pag meron na tayong pambili. Yan, ang ganda. Mm. Yes, it's nice. Uh, beautiful. And here, they have a lot of fruits. Yan, sliced fruits. Wow. Looks yummy. And look at the mango. Wow. Wow. So nice. They have a pack. And here, they have a store for food. Uh, so, dito po yung mga kainan. Yan. Meron silang uh, stall for restaurants. Tingnan ko lang dito kung anong itsura pagpalabas. Uh, nice food. I think it's sticker rice. Yeah. Looks yummy. And and here the busy streets. And they also have hotels outside.
Tu laisseras les photos et parce que c'est mieux. On aura celle de, on aura celle de ton fils, hein.
It's nice.
Uh, dito guys yung mga nice, ayan. And they have, so they have a nice souvenir. So all here like looks like an antique. Yes. one thousand two hundred dong. It's the same. They have small ones, sixty thousand three hundred fifty. Hmm. Still. So guys, dito tayo kakain sa Friday Market. Marami kaming pagpipilian. Ayan. Ayan. Tapos lahat dito, mga kainan. Ayan. Tapos mga kainan po sila dito. And then juice. They have juice smoothie. Thank you. So, ang pinili ko pong drinks ay sugar cane. Ayan. Sugar cane and shrimp. Fruits of everywhere in Ho Chi Minh. And see this area. Who said Ho Chi Minh never sleep? Ayan guys. Ah. Meron tayong nadaan ng kainan or resto bar. Doon sa kabila. Bea Saigon Chill. Yeah. Tabi ng uh, five minutes na lang. And ito nga po, kasi dito sa mga gilid-gilid masyado silang uh, dami pong kumakain dito. Like noodles, parang sarap-sarap. Ayan.
Nakakatuwa po kasi ang daming kumakain. Ayan, parang sarap na sarap sila. Hmm. Pero mukhang sarap ng mga tinapay. Ayan. Sarap sa kape. Wow.